Good morning! Welcome to my channel, Chonila Reyes. Tingnan natin. Pasok ako ngayon. Kailangan kong ito, nandito. Hindi ko alam kung anong klaseng bato yan, di ba? Tatlong bato. Dito ko sa may uh, underpass. Kailangan kong kain muna ako bago ako pumasok sa ayun yung sakayan ng train. Tingnan natin kung anong kaganapan dito sa station ng train. Ayan. Diba? Ito parang meron silang, hindi ko maintindihan kung ano meron dyan. Kayo na bahala kung anong meron. Meron dyan yung mga ano, magaling magsulat ng kanji. Yung mga kanji, diba? Ayan. Yan, ang galing nila magsulat ng kanji. Ito, nakapost lang lahat dyan. Ayan. Jinsei no Dai Kawa. Eh, ang hirap kaya magbasa ng kanji, mga guys. Mga friend. O, diba? Kayo na lang mag-search kung anong kanji yan. Hindi ko rin alam eh. Bahala na kayo. Ayan, ang dami. Ang dami kaya nakalagay dyan. Ayan, nakapost na kanji. O, diba? Meron pa rin dito. Ito, ang ganda, may drawing. Tingnan niyo siya, oh. Di ba may drawing siya? Oh, English siya, English. English. Ah, hindi. Romaji. Mm. Maria, te kaite. Si Maria ang gumawa. Maria. Tapos, ano to, lion? Ano nakalagay? Hindi ko mabasa. Maria. Ewan ko kung from where country? Maria. Maria ang nakalagay sa kanya. Si Maria is from Ukraine. Sa Ukraine siya. Galing niya, oh. Diba? Meron naman dito, ayan, kulay orange. O, diba? Kayo na mamimili. Ang daming ibig sabihin. Mga kanji nila. From Ukraine. Dito nakapost. Yung mga kanji nila. O, ayan. Hindi natin mababasa. Hindi ko rin mabasa eh. Kasi mahirap. Ito naman. From where is this? Saan to? Sa Thai. From Thai naman siya. From Thai. Ayan. International siya. Meron Thai. Ito talagang Japanese yan. Ito, saan naman to? Ito, saan naman siya? Saan to?
Japanese siya. Japanese, pero hindi ko rin maintindihan. Japanese siya eh. Pero, ang hirap intindihin. O, diba? Yan mga Japanese siya. O, diba? Ito yung kanilang mga sulat na kanji. Ang dami niyan, o. Iikot ka dyan. Ikot pa more. Okay, friends. Bye for now. Until my next vlog. Thank you for coming. Thank you for subscribe my channel. God bless us all. Good day to all of you. God bless us all. Love you all. Bye for now.